Pwede ko na ito sakyan, oh. Sasakyan ko ito. Yan. Laki talaga. Lumaki yung bayag na nabusog siya. Siguro sa ilalim ay talagang hindi pa masyadong magaling yung kanyang sugat kasi pinakapon natin to. Isang buwan na rin yata at kalahati mula nung nakapon. Kami lakas kumain. Isang balde na malaki, kulang eh. Dapat talaga yung kanyang pagkain ito, isang balde at isang ganito, yung baldeng maliit. Yan, sakto yan. Yung at dahil sa medyo maraming tubig tayo, yung kanyang kinain ay hindi naubos, eh, no? May natira pang konti. Puro tubig na lang. Grabe kumain ang baboy na ito. Laki ng gastos. Kung ang pagkain talaga nito ay sapat sa isang buwan, laki ng gastos, pero kitang-kita mo naman yung katawan ng baboy. Kaya lang hindi tayo masyadong makapag-focus dito kasi nasa trabaho tayo, no? Kaya yun, ano lang, isang araw, dalawang beses kain, umaga at saka hapon. Ayan siya. Busog na. Ayan siya. Ang laki niyan. Ganda ng katawan, no? Pag nagutom yan, kumakain niya ng damo. Lakas niyang kumain ng damo.
Sana ay mabenta na ito, no? Para wala tayong bibili ng pagkain. Yan, sa mga gustong bumili ng baboy na malaki, comment lang kayo yan sa baba ng aking video. Yan. Pag-usapan na po natin yung presyo nito kung magkano. Sana ay mabenta na ito.
Pwede nga sakyan, parang kalabaw. Sobrang laki. Parang yung kalabaw na ano, yung kalabaw na maliit. Pag nabusog pala yung barako, yung kanyang bayag ay oh, yung kinapunan ng kanyang bayag lumalaki dito. Yan.
Wala na ano.
Grabe ng gastos.
Talaga.
Grabe, hindi basta-basta talaga mag-alaga ng malaking baboy. Naranasan ito dati nung meron akong mga baboy na inalagaan eh. Nalugi ako doon sa baboy ko. Kaya dapat kung mag-alaga ng baboy, 3 months nabenta mo na. Kasi pag umabot pa ng 4, 5, 6, yan, lugi ka na dyan. Wala ka nang kitain dyan. Sa pagkain pa lang, mahal ng pagkain eh.
Yung binibili kong pagkain, mura na nga yun. Kung bibili naman tayo ng pagkain na mahal, nako, laki ng gastos ito kada buwan. Sobrang lugi na. Lugi ng may-ari nito. <clears throat> Ibinta ng mura tapos laki ng gastos pagkain. Pagkain pa lang buwan-buwan talagang kung wala kang matinong hanap buhay, nako, huwag ka nang mag-alaga ng baboy. So sana ay mabenta na ito, no? Para hindi na tayo mahirapan. Kasi kung kakatayin kasi ito, sigurado maraming utang. At hindi naman natin sigurado kung lahat ba ay mababayad. Kaya hindi talaga maiwasan na maraming utang. Pero kapag nabenta natin ito ng buo, yun, wala tayong problema. Kahit mabawi lang yung sa pagkain ng feeds, okay na yun. Huwag lang malugi. Kahit mabawi lang yung pagkain sana. Ayan siya. Hihiga na yan. Yun. Busog na eh. Ayan, humiga na. Mamayang tanghali, paliguan ko yan. Kasi sobrang init eh. Pero dito hindi naman mainit dito sa pwesto niya kasi andito siya sa puno ng nyug. Tsaka yung nyug, ano eh, malago yung dahon, tsaka maraming bunga oh. Wala, ang daming bunga ng nyug. Ayan oh. Daming buko oh. So, sarap yun. Buko salad. Tsaka itong isang bunga, itong ano, isang puno. Daming bunga ng nyug oh. Daming buko. Ayan na, humiga na nga. Sabi oh. Sobrang kabusugan. Humiga na eh. Diga. Diga. Eh.
Yan, sa mga gustong bumili itong baboy na to, comment lang kayo dito sa ibaba ng video ko para mapag-usapan natin, no, kung magkano yung presyo na ibibigay ng may-ari. Yan, at kung sino man yung gustong bumili ng baboy, comment lang kayo dito sa ibaba ng aking video para mapag-usapan po natin yung presyo na ibibigay ng may-ari, no? Yan. At <clears throat> para hindi na tayo mahirapan dito sa pag ano ito, pag bili ng pagkain. Yan, kasi sobrang laki ng gastos sa baboy. Lalo pat at malaki. Yan. At shout out pala kay Ma'am Narisa, kay Sir Neil, kay Mami Dilay, at kay Sir Ernie, kay Manoy Hermie, yan. Ma'am LB, Ma'am Jinjin Biuna, kay Sir Mil Gabo. Yan, shout out sa inyong lahat. At sa lahat ng viewers, sa lahat ng bumubuo ng Sword Family. At kita-kits na lang po tayo sa aking next video.